Hi guys, magandang hapon. Kumain na ba kayo? Kami di pa. Ate Bina, kumain ka na? Kumain ka na?
Sino yan?
Vlog. Hello to my vlog.
Hello, vlog.
<laughs> Makiki-birthday kami kaya marami kaming dala na bag. Yung isang bag puno ng plastic. Kasi magsasharon kami mamaya eh, ano. Diba? Siyempre, dahil nga nagugutom ay nagtitipid, kailangan didiskarte kami para makarami.
Kumain na?
Ito, busog na siya, tingnan niyo guys. Ay, wala raw kasi ibig sabihin hindi pa nakaluto. Ay, nasa aircon na kami! Ayan guys, si Mariang Anet. Mariang Anet. Hi Ate Mina, you're so sexy.
Sino Maria Anet?
You're the body of your whole the body. <laughs> Ayan, naka full body massage siya ngayon kaya. Thank you Ate Mina, may pamasahe na naman si Kulot sa next week. Sino magpapamasahe dyan? PM nyo na lang guys. So, let's go inside! So, ayan nga.
Hello, vloggers.
Ayan. Giting, ano, nakarelax ang katawan.
Oo, pero gutom <laughs> ng body.
Ayan guys, pag kayo makikikain, dapat malaki yung bag nyo. Ayan, puno ng plastic yan. Let's go! So ayan, nandito na tayo sa St. Peter. Ayan. Si ate gumagawa ng bulaklak para sa altar. Pasilip ko sa iyo yung aming simbahan.
Kanan na, may pasukan yan.
Tingnan natin kung ano mag-reaction.
Hello.
Hi guys! Ay, kumain na sila.
Tapos na, ubos na nga eh.
Ay, salamat ah.
Ang tagal mo kasi.
Oh.
Hi, vlog.
Hi vlog.
Nilagyan lang to ng pansit.
Hello, world.
Ayan.
Hello.
Okay, bye-bye.
Kain na kayo.
Meron pa ba?
Gutom na nga.
Ay, marami.
Chat, kain.
Maraming sauce. So, ayan guys, hinihintay nila yung tablecloth pero ayan na nga.
Parang
Oh, meron.
Tapos yung tissue sa bibig, ayan, nagagawa na sila.
Hindi pa siya malamig. Ayan na, ayan na, ayan na.
Siyempre, magnenegosyo tayo, may mga dala tayo dito sapatos.
Sa nagluto.
Ayan, lagyan natin dyan.
Isa.
Oh, ito, yung hinihintay nyo
Nag-usa kasi.
Ito ang
sapatos.
Ano te?
paborito ko.
Pahingi ako plastic. Plastic. Ano ba yun?
Oh, sinong ano, nagda-diet?
Sa kanila ni... Ano Rose Ann at saka ni
Ano yan? Salad?
Ayan oh, yung
Donna.
Tapos yung kanin mo diba?
nagda-diet. Ito?
Inumin.
Ito.
Salamat.
Ay, oo.
Oh, wala pala akong kakainin.
Sapatos?
Gutom na ako.
Sino bibili ng sapatos?
Walang
Bakit?
Ito ulam, oh.
Grace, sapatos oh.
Ano yan?
Kasyang-kasya to sa'yo.
Nagda-diet daw.
25.
May kumain.
Kung galing yan sa amin, ako nagluto niyan.
Saan galing? Nagpagupit si Ate Mina.
Ito naman, 30.
Bibigyan pa ako yan eh.
30.
Hindi yung kanin. Dito ko nadala niya sa
30 na degree. Maliit sa akin yan.
Malit sa'yo.
malapit lang red rice, oh.
Baka sa'yo pwede.
Hindi naman ako nagsusuot niyan.
Ayan.
Dala ni Madam yan.
Parang hindi ko na iuwi sa amin.
Meron nga akong sandal sa bahay.
Ah, sa Bagay sa Madam, ito na lang sa'yo, oh.
Wala, hindi tayo kikita guys. Nagtitipid sila. Siguro nakaremit na sila kaya ganyan.
Mas may